Mga maliliit man ang sibad, guys. Guys, punta na naman tayo sa laot, guys. Ito, guys, masubas ko siguro, guys, oh. Itom-ituman ang ulap sa doon sa bandang Biliran, guys. Oh. Subas ko yata, guys. Mga ano, mga low tide, guys. Malaking hubas na, guys. Guys, oh. Ang baybayin dito sa amin, guys. Sige, guys, mag-update na lang ako mamaya, guys, pag andun na tayo sa payaw natin, guys. Sa harong. Sige, guys. Bye-bye, guys.
A few moments later.
Guys, magandang tanghali, guys. Dito na tayo, guys, sa payaw natin, guys. Wala mang pahuli, guys. Minsan lang napusit, guys. Minsan lang nagpahuli ang isda. Ito kanina, guys. Kunti pa lang isda natin, guys. Mga maliliit man ang sibad, guys. Salay-salay.
Kailangan painan, guys. Kaya siguro, guys, hindi nagpahuli ang isda, guys, kasi ang hangin hindi magpermanente, guys. Hindi man permanente ang hangin, guys. Nagkabali-bali, guys. Walang pahuli ngayon, guys. Mga maliliit. Mayroong mga tangigi, guys, dito, guys. Kaya siguro hindi pahuli ang isda, guys, kasi hinahabol ang mga maliliit sa mga isdang malaki, guys. Kanina mayroong nakita namin dito na tangigi.
Yung tangigi, guys. Kaya siguro hindi nagpahuli ang ano, kawilon. Wala, oh. Permanente lang, guys. Wala nang pain. Pag ano. Mayroong minsan na salay-salay. Isa lang naman. Sige guys, dito lang muna, guys. Mag-video na lang ako mamaya pag ano, pagdating namin sa bahay. Kasi wala yung pahuli, guys. Minsan lang napahuli, guys. Sige guys, bye-bye guys. Ingat kayo palagi, guys.
2 hours later.
Hello guys. Magandang hapon, guys. Uwi na kami, guys. At ito, guys, nagsagwan lang kami, guys, kasi walang makina, guys. Nasira, guys, makina natin. Buti na lang, guys, hindi maalon. Ito, guys, oh. At kahit hindi maalon, guys, pagod gihapon, guys, sa pagsagwan, guys. Pero mayroon, guys, kapalit, guys, sa kapaguran, guys. Ang sinasabi nila, guys, kahit mapagod kayo, upang mawala naman kahit minsan ang kapaguran, guys, magsalita ng pangpawala sa pagod, guys. Tulad nito, guys, sa akin, yung sagwan ko, guys, pareho sa ano, naggamit sa amo, guys, oh. Ang sagwan ko, pareho, guys. Oh, ito, guys, oh, sagwan ko. Pareho, guys, sa may-ari, guys. <clears throat> At nagsagwan din kami, guys, kasi dala na ito pag-practice, guys, kay susunod na mga buwan baka sasali kami sa tournament ng Olympic, <laughs> guys.
Ito guys. Kahit walang makina guys, mawala naman ang kapagod. Basta mayroon ding mga minsan na mga pawala sa pagod guys, mga salita. At dito na lang muna guys. Mamaya na lang ako mag-video ulit doon sa tabi na, sa may bahay. At maraming salamat guys sa pagpanood, sa paglantaw sa aking mga video, sa aming mga content. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sana hindi kayo guys magsawa. Pareho sa ano namin, sa hanapbuhay namin, hindi makakasawa guys. Kaya araw-araw kami andito guys sa laot, hanapbuhay. Sana ganun din kayo guys sa amin guys. Bye bye guys. Dito na lang muna guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito na guys ang isda natin guys ngayon araw guys. Ito lang guys ang nahuli namin guys. Walong pinggan guys. Walo. Huwag guys masyadong pahuli guys. Ito guys. Maalon na guys oh. Buti lang nakauwi tayo ng hindi pa naabutan sa alon guys. Kasi nagsagwan lang raba kami guys. Oh, parang ulan na. Ulan na siguro guys. Ito guys oh. Maalon na guys oh. Malaki na mga alon guys. Ito guys oh. Mahirapan sana kami pag maabutan kami doon guys kung hindi pa kami nakauwi. Mahirapan kami kasi nagsagwan lang kami.
Okay, guys. Ito lang muna, guys. Ito lang ang nahuli natin ngayong araw, guys. Walong pinggan, guys. Isa lang ang kabayas, guys. Isa lang pinggan ang kabayas. Ito lang. Tatlo ang salay-salay. Ito. Ito. Ito, halo na, guys, ang iba. Halo na, guys, ang iba, guys. Guys. Sige, guys, dito lang muna, guys. Bukas na naman ulit, guys. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi, guys.